Ayan, isang mapagpalang gabi sa ating lahat. Dito sa Pilipinas ay gabi na. And the other places, I know good, it's morning. So may sasabihin lang tayo sa ating mga solid supporters na palaging nandyan. Ang dami kong sombrero. <laughs> Anim. So, pasensya na yung nasa likod ko. Hindi pa yan na double walling. <laughs> Music room natin. So, dito tayo nagla-live. Dito rin ako natutulog, oh, may bed. So, pasalamat lang ako kasi almost 3 years na yung YouTube channel natin this month, ano. August yung nabuo yung channel natin. So, balikan ko yung nakaraan. Mahirap nang balikan yung nakaraan, tapos na yan. Pero ika nga, doon tayo nag-start eh. So, o yun, 3 years na din. At di ko akalain na umabot, no, tayo na isang 3 taon. So more pa friends dito sa YT World. And sa mga kaibigan kong bago, lalong-lalo na sa mga team na sumusuporta, Team Fermanatics, founded by Marites Lumboy and by Fernie na palagi nandyan sa mga live ko. Salamat sa inyong suporta. Di ko na kayo maisa-isa sa mga Team Fermanatics dyan. Nandyan kayo, pasugod palagi. So pasensya, di ako masyadong nakadalaw sa mga live ng founder ninyo na si Ma'am Marites Lumboy at by Fernie. Minsan kasi umuulan dito paggabi. At siyempre sa Team Cars Movie Time, kay Ma'am Janet at sa mga kasapi ng Team Cars, maraming salamat. Sila yung unang team na umalalay sa akin, lalo na kay Ma'am Janet. Di ako pinabayaan na magpatuloy dito sa YT World, lalong-lalo na sa mga panahong nagsisimula pa tayo, no? Minsan na gusto na nating sumuko pero nandyan siya. So maraming salamat, Ma'am Janet, sa Team Cars, mga solid supporters, mga kaibigan natin dito sa YouTube. So di natin maisa-isa kung kayong lahat. So thank you at naging 4 years na ako dito sa YT World. Ah, 3 years, sorry. 3 years. <laughs> Nagkakamali patuloy. So, and sa Team Makata, syempre, kay Lynn Corson USA, sa mga palagi nandyan, Kulats. Hindi ko na kayo maisa-isa na nandyan, Blisa GP. Salamat din sa Team Makatas na bago kong team na nandyan umalalay at lalo na kay Lynn Corson na hindi din ako pinabayaan. Nandyan siya palagi habang nagla-live ako, umaakyat din siya. At syempre, nakilala ko din yan, si Lynn Corson, dito sa YT World. At Kaming dalawa yung nag-revive ng kanyang team. Siya kasi yung nag-build ng Team Makatas at biglang nawala at ngayon na-revive namin. So may mga kasamahan kami nandyan, no? Tahimik lang yan sila. Pero <laughs> nandyan lang yan. So salamat sa walang sawang pagsuporta, Lynn Corson sa Team Makatas. And sa mga solid supporters, mga new friend from El Negro community. Gracias, El Negro, saludos, Ne Madroga. You are always supporting my live and you enjoy the singing. <laughs> Even though I'm not a singer, but you enjoy the music I render to your life. Luis, my brother Luis Opo Yoyo, and all of the El Negros family community. Thank you for welcome us. Me and Lynn Corson are very happy that we know such a community like you guys. So I appreciate on that. So kay Ma'am Hodi, I would not forget Ma'am Hodi. She is always support. And Auntie Praise to him. Thank you so much for always support, Auntie Praise. And my friend also. I miss him, Bruce Harvey. Hope you'll be okay, sir. So thank you so much for your support and more friends na maging makilala natin dito sa YT World. So wag lang tayong ano paghinaan ng loob. Dito sa YT ay enjoy lang natin. Huwag natin seryosuhin. <laughs> Seryosohin. So palagi pa rin akong nagla-live at kakantahan ko kayo hanggang sa magsawa kayo bitaw at magko-cover song. So ayun, wala po na akong cover songs dahil inaayos ko pa yung PC ko. So hindi na tumayos. So anong gagawin natin dito? <laughs> Nag-live ako, cellphone lang muna. So maraming thank you sa mga nandyan palagi sa lives, sa mga nag-play sa akin, sa mga short video and sa content. So more blessings to come. And I wanna say thanks also for my channel members, super chatters, they are sharing your blessings. God bless you and more blessings to come in your family, good health and safety always. So thank you so much and bye bye from now. See you in my live. God bless you. Good night, Philippines, and good morning, the other places. Bye bye.